Groundbreaking ceremony para sa Bauan Technical Integrated High School. At habang sumasakay kami dito sa helicopter papunta dito, kinausap ko yung ating uh, Congressman Elizaldy Co, Chairman ng Appropriations. So nag-usap kami at sabi natin, pupuntahan natin yung Bauan para sa isang classroom building na fifty-nine million. Sabi ko, kulang yata yan. Gawin natin tatlo! Tatlong building! Para sa walong libong estudyante dito, yun po ang handog ng ating Kongreso para sa Segundo Distrito. Hindi lang isa, tatlong school building. So ayusin mo yung groundbreaking ha, para hindi lang isa ha, pangatlo. Okay. Ganun na lang talaga ang, ano, ang, ang maikli na mensahe natin. Kaya mahal man natin yung mga taga Batangas, lalo ang ating congresswoman, at sa lahat ng mga ginagawa niyo, sinusuportahan mo ang mga programa nating mahal ng Presidente. Ako, si Martin Romualdez, bilang leader ng House of Representatives, kasama ko dito ang liderato ng House at mga miyembro ng Quad. Handang-handa kami maglingkod, magsilbi, makinig sa mga hinaing niyo sa Batangas. Mabuhay ang Bauan! Mabuhay ang Batangas! Mabuhay ang sambayanang Pilipinas! Damo-damo salamat.
Gusto ko lang itanong, no, yung mga pinagsasabi ni Tambaluslos dito kung nagawa ba. Tatlong building yung ipapagawa niya sa budget na sinabi niya. Nag-groundbreaking na ba? Gusto ko lang malaman.